Ang Batangas ay isang lalawigan sa Pilipinas na matatagpuan sa timog kanlurang bahagi ng Luzon, sa rehiyon ng Calabarzon. Napapaligiran ito ng mga lalawigan ng Cavite at Laguna sa Hilaga at Quezon naman sa Silangan. Isa ang Batangas sa pinakasikat na destinasyong panturismo na malapit sa Kalakhang, Maynila. Dito rin matatagpuan ang pinakamaliit na aktibong bulkan sa daigdig. Ito ang Bulkang Taal. Maraming mga magagandang baybayin ang lalawigan at kilala sa likas na yaman at makasaysayang pook. Isa na dito ang pupuntahan natin ngayong araw, ang tinaguriang Disneyland ng Pilipinas. Pero bago natin narating ito ay dinaanan muna natin ang isang liblib at makasaysayang simbahang bato na matatagpuan sa bayan ng Laurel, Batangas. Tara, samahan ninyo ako muli sa gagawin nating moto adventure dito sa lalawigan ng Batangas. Let's go! Alas singko ng umaga ay sinimulan natin ang ating biyahe mula dito sa Pasay City. At ang mga kasama nga pala natin ngayong araw, ang ating kaibigan na si Brother J L Bicolanong Gala.
Oh.
At nang marating natin ang lalawigan ng Cavite, ay dito na nga kumulimlim ang kalangitan at nagbabadya ang malakas na ulan.
Good morning mga ka-Wel Wander T V. Welcome back sa panibagong episode ng ating Moto Adventure. So sa araw na ito ay babiyahe na naman tayo at uh, pupunta tayo ng Tagaytay.
So, andito na tayo sa bayan ng Dasmariñas, Cavite. So, dito natin sisimulan yung ating vlog ngayong araw. At hindi tayo nagsusulo. Kasama pala natin ngayon ang ating kaibigan na si Brother G L. So, matagal na kaming nagpoplanong mag-rides. At sa wakas ay natuloy din. May bagyo pa. <laughs> Pero okay lang yan dahil ready naman tayo. At uh, may dala naman tayong kapote. So ang oras natin ngayon ay six nineteen na ng umaga. At uh, napakalamig ng klima dito. Dahil tingnan nyo naman ay napakadilim ng kalangitan. At parang bubuhos na naman. So sa ngayon ay naambon-ambon na. Alright, let's go!
Floating like a feather, drift so soft and slow. Life without the rush now, down the river flow. Days turn into sunsets, moonrise in the sky. Moments we can capture, let the time go by.
At nang marating natin ang Tagaytay City ay dito na nga bumuhos ang malakas na ulan.
We're moving slow, no need to hurry. We're moving slow.
So guys, time check, alas siyete na ng umaga. At uh, andito na tayo sa Tagaytay City, ano? Ang lamig dito, grabe. Tsaka zero visibility na, oh. Mafog. <laughs> Yun nga lang, di mo makikita yung paligid gawa ng napakakapal ng fog dito. So kanina, inabutan tayo ng malakas na ulan. At buti nga ngayon ay medyo medyo ano na, tumigil-tigil. At hanap muna kami ng makakapihan. Alright. Let's go. Woo! First time natin mag-rides dito sa Tagaytay, ano? <laughs> Oh, lamig. Nagtanggal na rin ako ng kapote gawa ng hindi naman gaano malakas ang ulan.
We can capture, let the time go by. We're moving slow, no need to hurry. We're moving slow, no need to worry. Ooh, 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 ooh.
Parang nasa Baguio na tayo. <laughs> Grabing kapal ng fog dito. Woo! Wow.
So hanap tayo ng ano, ng mga kapihan. At napakalamig dito. <laughs> Woo. Yung kasama ko, lamig na lamig na daw siya. <laughs> Alright. Let's go, Tagaytay.
So guys, time check, seven thirty na ng umaga at uh, magkakape lang kami. Yung kasama pala natin ngayon si ano, Bicolanong Gala, guys. Uh, Bicolanong Gala, ano?
At pagkatapos natin humigop ng mainit na kape, ay napagdesisyonan natin na bumaba ng Laurel, Batangas upang puntahan ang ating unang destinasyon.
So guys, katatapos lang namin magkape. At ang unang destinasyon natin ngayong araw ay yung Simbahang Bato daw. Susundan na lang natin yung mapa dahil wala naman tayong idea kung saan, dahil first time nga natin dito sa Tagaytay, ano. Alright, let's go. Mafog pa rin ngayon. Scottsdale Classic Country Homes. Ooh, lamig. So dito sa unahan ay kakaliwa daw tayo. Lumagpas pa nga. <laughs> Woo. May mapa na, lumagpas pa. Oo nga ano. Oh, oh, alalay. <laughs> Sarado yung daan. So guys, ayun sa napagtanungan natin, dito daw ang daan. Papunta dun sa Simbahang Bato, ano. Pero matarik daw. <laughs> Tarik nga oh. Hirap mamrino dito. <laughs> Wow, ganda. Ah, ito. I love Niyugan, Laurel, Batangas. Oo, dalim. Maambon pa rin. Oo. Tama nga yung sabi ni Kuya. Matarik yung daan.
At dumaan sa madulas, makipot at matarik na kalsada.
Ganda. Kailangan dito dahan-dahan lang talaga. At uh, medyo malumot yung kalsada. Marami din naman na pala ang nadaan dito. Uhu, ah, tanaw na dito yung ano, yung Taal Lake. Yun oh, sa kaliwa natin. Ito talagang matarik. Oo. Tsaka makipot yung daan dito. Ganda. Wow. Yung mga fog pa nga. Oh. Nasa tuktok na yung baka oh. <laughs> Hirap niya pag nalaglag. Sa baba pupulutin yun. Oh, dami baka pala dito. Yan oh. Ay, doon sa lokal na ano, kasabay natin. Masyadong matarik daw. At uh, mahirap pag uh, sunod-sunod, dikit-dikit ano. So, oo nga, ang tarik nga. Kailangan talaga dito engine brake. Grabe tarik to. <laughs> Nabulusok. So, ang oras natin ay eight fifteen na ng umaga. At malapit na tayo sa unang destinasyon natin ngayong araw, yung Simbahang Bato. Meron na lang siyang layo na one point six kilometers o five minutes. So first time din natin dito sa Simbahang Bato na to. Nakikita ko to sa Facebook. So makikita natin ngayon ng personal ano. So malapit na tayo. Oh, medyo rough road ang daan. So may maliit palang komunidad dito. May mga kabahayan. So diretso pa daw. May nag-a-assist naman doon.
So guys, andito na tayo.
Ito ang Simbahang Bato na matatagpuan sa Barangay San Gabriel, Laurel, Batangas. Noong unang panahon ay masukal at napapaligiran ng mga matataas na punong kahoy ang kuwebang ito, na kung tawagin ay simba-simbahan na pinaninirahan ng mga maiilap na hayop tulad ng kwago, paniki, ahas at iba pa. Silungan din ito ng mga hayop tulad ng baka, kabayo, kambing at iba pa kapag panahon ng tag-ulan. Bago pa man ito naging simbahan, ito ay isang kuweba na itinuturing na sagrado at kilala sa kanyang natural na kagandahan at espiritual na kahalagahan.
Noong March sixteen, nineteen seventy-four ay sinimulang linisin ang paligid ng kuwebang ito. Hinukay ng mano-mano gamit ang mga panghukay, kalabaw at suyod hanggang naging kapilya ito. Noong May six, nineteen seventy-four naman, idinaos ang kauna-unahang misa o Thanksgiving Mass. At noong Disyembre twenty-four, nineteen seventy-four ay idinaos ang Blessing Mass bilang pagkilala na ito ay isa ng ganap na simbahan. Ang naturang simbahan ay dinarayo ng mga deboto lalo na sa tuwing Semana Santa para magdasal at magmuni-muni sa tahimik at sagradong kapaligiran nito.
Hanap lang kami ng mga kainan. At uh, katatapos lang natin dun sa may simbahang bato. At ang oras natin ay ten twenty-four na ng umaga. Medyo gutom na, gawa ng nagkape lang kami kanina. Alright, let's go. So guys, katatapos lang namin kumain at ang pangalawang destinasyon natin ngayong araw ay pupuntahan naman natin yung Fantasy World na matatagpuan dito sa Lemery, Batangas. Ayon sa ating Google Map ay dito daw tayo dadaan. So putikan naman to. <laughs> Hindi kaya tayo ililigaw nito. Welcome Barangay Gulod. So andito na tayo sa Barangay Gulod. Hindi ko alam kung tama ba yung tinatahak nating daan. Sundan lang natin to. Ito yung tinuturo ng mapa eh. At parang matarik tong aakyatin natin. <laughs> Malalaman. Matarik guys. <laughs> So tingnan natin kung ano ang madadaanan natin dito. Kasi ito yung tinuturo ng mapa eh. Parang matarik nga ito. Apakatarik. <laughs> Oo. Okay ah. Ah, minadaan din palang mga four wheels dito. Wow. So dito tanaw na natin yung ano. Ganda.
The stars are falling slow tonight. Each one a wish, each one a fight. I caught the wind but lost my way. Chasing shadows, chasing gray. If it's meant to be, let it find me.
Oo. Ganda dito guys. Pag malayo siya, parang buo, di ba? Oo. So guys, yan yung ano, yung Taal Volcano. Ewan ko kung nakikita nyo. Ganda, no? So guys, pinadaan kami ni Google Maps sa <laughs> liblib na, oh. Daanan ng kalabaw. <laughs> Ayan, oh. Scooter pa naman yung kasama ko. Try natin. Ay, meron. Meron. <laughs> Oo, oh, sementado ulit. Pagkagaling kayo ng Laurel, ito siguro yung pinakamabilis na daan papunta ng Fantasy World sa Lemery, ano? Kasi dito kami tinuro eh. Ganun kasi minsan si Google Map, kung saan mas mabilis, yun, doon kayo tuturo. So guys, andito na tayo sa Fantasy World. Alright, natatanaw na natin sa kanan. So guys, andito na tayo. Wow, yan no. Ganda. <laughs>
Ito ang Fantasy World, ang tinaguriang Disneyland ng Pilipinas. Ito ay matatagpuan sa Barangay Niyugan, Lemery, Batangas. Ito ay dinisenyo para sana maging pinakamalaki at pinakamagandang theme park dito sa Pilipinas. Ang medieval theme castle na ito ay along Diokno Highway, kaya naman abot tanaw ito ng mga turista. Taong two thousand one ay sinimulan ang konstruksyon ng theme park na ito. Ang businessman na si Emilio Ching ng E C A Realty Development ang nakaisip na gumawa ng mala Disney World na amusement park na ito. Sa kasamaang palad, dahil sa kakulangan ng budget ay hindi na natuloy ang proyektong ito.
Noong taong two thousand sixteen, sinubukan ng mga developers na maglagay ng mga rides upang maengganyo ang mga turista. At binuksan din nila ang grounds sa mga turista na nais mag-explore sa kastilyo. Sa kasalukuyan, nanatiling abandonado ang lugar. Hindi man natupad ang pangarap ng mga developers na gawin itong world-class resort, dinadayo pa rin ito ng mga turista bilang isa sa mga photo park. Mula sa kalsada ay matatanaw natin ang nakakamangha at naglalakihang tore ng kastilyo ng Fantasy World na may overlooking view ng Taal Volcano.
So guys, pauwi na kami. Ang oras natin ngayon ay quarter to one na ng hapon. At uh, dito ay gumanda na yung panahon, uminit na. So sana tuloy-tuloy na to para di tayo mabasa pa uwi, ano. <laughs> So guys, hanggang dito na lang muna yung episode natin ngayong araw. Salamat sa panonood. Ride safe always. Laging tatandaan, God is good all the time. Kita-kita tayo sa next episode. Bye-bye!
The stars are falling slow tonight. Each one a wish, each one a fight. I caught the wind but lost my way. Chasing shadows, chasing gray. If it's meant to be, let it find me. If it's written there, I won't flee. I've been running, I've been hiding, but maybe love's been deciding. If it's meant to be, let it be.